Kung ikaw ay nag-aaral, kailangan mong magsulat ng sanaysay para makakuha ng mataas na grado. Pero paano ka magsisimula? Kung walang gabay mula sa iyong paaralan, manatili ka dito at tignan ang video na ito. Sa video na ito, ipapakita namin kung paano ayusin ang iyong sanaysay at magbigay ng madaling tips sa pagsusulat. Huwag kalimutan na i-click ang subscribe button at notification bell para sa iba pang mga kapaki-pakinabang na video. Una, mag-isip ng maayos. Ang iyong sanaysay ay susukatin kung gaano mo na ipapakita ang iyong punto. Kailangan mong ipakita na kaya mong kumuha ng isang paksa at magbigay ng ebidensya para suportahan ito. Pangalawa, mag-research. Bago ka magsulat, kailangan mong mag-research tungkol sa iyong paksa. Maghanap ng iba't ibang impormasyon mula sa mga libro at mga website. Ang pagbabasa ng iba ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng mas marami pang ideya. Pangatlo, gumawa ng balangkas o outline. Ngayon na mayroon ka ng impormasyon, oras na para gumawa ng balangkas. Ang balangkas ay makakatulong sa iyo na maging maayos ang iyong sanaysay. Planuhin ito ng mabuti. Pangapat, isulat ang introduksyon. Ang introduksyon ay isang maikling talata na nagsasabi kung ano ang pag-uusapan sa sanaysay. Dito, kailangan mong sabihin ang iyong argumento at kung paano mo ito ipapakita. Panglima, dive into the body of essay. Ang katawan ng iyong sanaysay ay dito mo ipapakita ang iyong mga argumento. Magbigay ng mga halimbawa at katotohanan na sumusuporta sa iyong mga sinabi. Siguraduhing maayos ang pagkakasulat. Pang-anim, tapusin ang iyong natuklasan. Ibalik ang iyong pangunahing punto at ibuod ang mga pangunahing ideya. Iugnay ito sa iyong introduksyon para sa magandang pagtatapos. Pangpito, ilagay ang iyong reference. Siguraduhing banggitin ang mga pinagkuhanan ng iyong impormasyon. Kailangan ipakita na ang iyong mga ideya ay totoo at mula sa mga maaasahang sanggunian. Mag-proofread, basahin muli ang iyong sanaysay para tiyakin na walang mali. Maaari ka ring humingi ng tulong sa isang kaibigan o pamilya para suriin ito. Ang pagsusulat ng sanaysay ay maaaring nakakakaba pero matutulungan ka sa mga tips na ito.